Sa pagkasayra diya kina sa uh, presento diyan sa Catarman Municipal Police Station kabahin sa insidente si na pangawat kanina nga natabo dida sa ligid sa National Road sa U E P Zone two nga kundiin uh, kaupod ko yan na ang tagyaon sa convenience store nga iya panguhaan sini nga sayo nga lalaki. Uh, pira imo edad na dudoy? Uh, ini nga imo pagbaton mayon man ka man katungod sin diri ka pwede uh, nga diri ka mabaton kay kun sakpakiana. Pero kung bukal sa imo nga bumaton, pwede man ano. Uh, amo la sini pagklaro kay kun adto nga sitwasyon kanina san aga, uh, sugad mo kanina nakadto ka sa U E P, mo niya mga alas onse. So aminado ka nga nakadto ka sa U E P.
Opo.
So nag-anano ka man dito sa U E P kanina?
Kay amo la po ito nga nagkuha ko soft drinks.
Nagkuha ka soft drinks. O tas nakita kasi sa C C T V dito, nakasakay ka sin uh, Honda Click.
Honda Click po. Opo.
Baga, di ba, naka-helmet ka. So kanay man nato scooter ng Honda Click.
Di po maaram po kaya ada po tagyaon sa may tulay daw.
Di di nga may tulay itong di tigre sa may kuan, tipakad sa may Gaisano ba ito or di sa tipakad sa may Shell, tipalupe nakali kuan kalsada
Opo. Pakadto po sa Pakalbayog po.
Pakalbayog.
Ada nga tulay po dito.
Kay paano man hingada sa tapos diri ka nakila sa tagyon sa sarakyan.
Nakita ko lang po ito na may susi.
Ah, naagian mo laliwat siya. Mao ang gindrivean mo. Naman nagpakain ka mo na siya kahuman, makakuha siya ng sarakyan.
Nakadila po ito. Hindi ako maaram umuli.
Ah, di ka pa maaram umuli. Pero taga diin ka to?
Las Navas po.
Las Navas din, sa Las Navas ka.
San Isidro po.
San Isidro. Ang susugad nga kilala nga barangay Laging.
Opo.
Kay paano ka man nga di sa Catarman?
Naglayas po ako sa amo.
Naglayas ka sa iyo?
Opo.
Mapira na imo edad yan eh.
twenty-four.
twenty-four? Wala ka dito mga atraso? Mamao nga naglayas ka? Sa nanong rason kay naglayas ka dito?
Okay. Wala man. Pero ko wala po. Gumikan ako sa amo.
Ito nga imo nakuha nga ang gamit mo Honda Click nga ginaamin mo nga kinuha mo, kinawat mo iton.
Opo.
Pampira mo nito nga scooter nga nakuha.
O, siya po ang first time ko na po ito.
First time.
Opo.
Ito convenience store man dito nga imo kanina na biktima, pampira mo nito nga tindahan.
Amo pala po ito ito.
Liwat, mao pala liwat. Wala ka pa pa kagawas sa Norte San Samar? Nag-abot ka na Calbayog, waray pa.
Umabot na po ako nga ito nga Catbalogan.
Ah, kabagod mo, wa ka pa man abot aw gawas, tapos nag-abot ka na Catbalogan.
Kumato lang.
Nag-anano ka man sa Catbalogan?
<laughs> Sumakay lang ako sa van po. Dito lang ako bumaba.
Nag-anano ka man sa Catbalogan?
Amo ito bike po na nagsiring na.
Aw, may kalat ito bike nga ginbiktima. Ingkain mo man ito.
Didi po sa Catarman.
Baligya mo liwat. Diin mo man ito nagbanda ginbaligya.
Wala po sa Wala po sa may parang hindi ata ito nakakaliyo. Ito na naupay bike.
Nanuupay bike.
Opo.
Sigurado ka nga mao pala ito ni mga biktima kay bago mo first time tapos mayong kangad sa Catbalogan.
Kaya ito nga motor first time ko.
Ano bike pampira mo naman?
First time <laughs>
Mao pay diri ka parang sulod gat sa mga balay. Diri good.
Diri po.
So utrohon ko la ha, ani nga akong pagpakiana sa imo, mayoon sin pinaka-clearance pagtuyang mo nga bumaton. Ngan ginaamin mo adto nga nanhitabo. Karoy ko mabati ani mo pag-oo.
Opo, inaamin ko.
So ikaw ang nagbiktima, nagkawat sa kanina sa mga soft drink sa U E P.
Opo.
Ngan ito nga imo ginamit nga Honda Click nga baga, imo liwat kinawat didi sa Catarman.
Opo. Opo.
Sige, maula.